Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingera ko dyan. Uh, sa video po na ito, pag-uusapan po natin kung bakit minsan ang mutya, um, anting-anting, agimat, or may presyo, ano po. So, uh, bago pa man po ang lahat, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos at lagi po kayong ingat at sana maraming swerte ang dumating sa inyo. Uh, kung ang video po na ito ay hindi para sa inyo, um, skip po ano. Pero kung ito ay para sa inyo, uh, please uh, subscribe, like, and share po para doon uh, sa mga antingero-antingera natin. End of the month, uh, makabigay ako is, uh, isang antingero at isang antingera ang bibigyan ko po ng uh, agimat or mutya, kung alin man po yung uh, feature natin end of the month. Ayun po ang matatanggap uh, nila ano. Um, so, um, ano po tayo, balik na po tayo sa topic natin. Uh, bakit nga ba may presyo ang agimat, mutya, or anting-anting? Anyway po, ang dasal po ay um, minsan, uh, das, oops, sorry po ano. Um, dasal muna po ang pag-usapan natin, tapos uh, mutya or agimat, ano po. So, ang dasal po, ang dasal ay minamana. Ang dasal, orasyon, or nakukuha, bigay, bigay ng mga ninuno natin. Or minsan ang dasal ay galing mismo sa gabay natin na engkanto or mga taong hindi nakikita. Excuse me. Or minsan po, dasal ay bigay na galing sa panaginip. It's either na galing po sa ano sa Diyos Ama or sa tao na minana natin, sa ninuno natin, or sa mga engkanto. Ang dasal po ay hindi pwedeng bayaran. Kasi yan ay bigay sa atin kusa, ano po, kusa na bigay sa atin. So, hindi po yan pwedeng bayaran. Pero po ang ano, ang agimat, ang agimat po na ano, um, binayaran. Halimbawa po, tulad ko, pumunta po ako ng ano, uh, Siquijor ano. Nung pagpunta ko po ng Siquijor at uh, may ano po, yung manggagamot na ano, yung antingero po na ano na nakilala ko at uh, nakahalubilo ko. Um, in-explain niya po sa akin kung papaano niya na-achieve yung ano niya, yung uh, agimat niya, yung mga anting-anting niya pong daladala. Ano, nako, napaka ano po, napaka talagang um, napaka napakagaganda po. Napakagaganda. Mga antigo po, mga lumang-luma talaga. Pero yun po ay hindi niya pinagbebenta.
Pero sabi niya po kapag wala na siya, yun ay ipapamana niya. So hindi niya po ipagbebenta. Pero yun pong ano, yung, uh, yung agimat or anting-anting or mutya na nakuha niya na sa paghahanap niya ng mga anting-anting, yun po ay pwede niyang i-ano, uh, ipa, ibigay may kapalit na donasyon po. Ano? So, hindi po yun sa pera. Ngayon po, isipin po natin sa panahon ngayon, ano, kahit po saan na ang lugar tayo pumunta, kahit sa city or sa bundok man po, ang lahat ay nangangailangan na ngayon ng pera. Ano po? So, kasi tingnan po natin ha, yung pagpunta po doon ng, ano, ng antingero sa bu- bundok, sa bukid, sabihin natin, tatlong araw siya doon. Kasi po, ang paghahanap ng anting-anting or agimat, hindi po madali. Ma- napakahirap po niyan. Hindi lahat na nakikita natin ay agimat or anting-anting. Yun po ay hinihingi natin, tapos kung tayo ay pinapalad, binibigyan po tayo. Ano? So, yun po, halimbawa, tatlong araw po siya doon. So, yun, antingero natin, ano, pumunta. Halimbawa po na lang po, ano, ako, a- a- ako na lang example. Pumunta, pumunta po ako sa bundok. Pumunta ako sa bundok. Tapos, sa uh, yung sinama po kasi ako nung ano, nung uh, uh, manggagamot na na ano na nakilala ko doon sa Siquijor. So, pumunta po kami sa bundok. Yun po na yun, sinam, uh, ano, tatlong araw po. So, isang araw na lakad, tapos isang araw na paghahanap. Pero kahit po sa paghahanap na, sa paglalakad na yun, naghahanap na rin po ako. So, pero ang tukoy po namin talaga, makarating kami doon sa mga pin, ano yung tinatawag na gatherings po na ano, ng mga uh, lugar, yung lugar po na gatherings. Uh, hindi ko po gaanong i, ano, i-explain kasi yung lugar na yun kasi ano po, bawal na, uh, pa, ano lang po yun, uh, sacred po yun, ano. Pero example lang po yung sa pagpunta ko na or na sinama po ako. So tatlong araw po kami. Yung ano, may uh, gas po na ginamit, yung gasolina, ano, sasakyan. Tapos yung uh, pagkain po. So all in all po, nag ano, naggastos ng ano, halos nasa limang libo po, ano. So yung limang libo po na yon, maliit lang po yon, pero pera din po, ano. Tapos yung yung tinatawag po na pagod, Ano na yon, kung pipresyuhan din po, normally po, hindi na, hindi na sinasama yung pagod. Ang ngayon po, magdamag po kaming gising kasi may hinihintay kaming ano, uh, ano na dumating. So, yung ano yung uh, taong hindi nakikita, nag naghihintay po kami ng taong hindi nakikita na ano, mahingi po ng ano, ng gamot. So, yun po, yung pagod, yung ano, yung puyat, yung ganun. Kung isasama po ang agimat po, ang anting-anting, wala pong ano, walang katumbas. Kasi ano talaga, napakahirap pong hanapin yun. Timbang buhay po yun. Kasi minsan, kung yung taong hindi nakikita, magalit sa ano, sa tao. Tapos, pwede pong madiskwedyo yung ano, yung tao, ano. So, ngayon po, kung iisipin natin, yung ano, yung five thousand pesos po na nagastos ko, para lang po yun sa akin, ano, yung sa akin lang, hindi po yung gastos ng iba na ano, na nagsama po kasi may ano rin, may uh, anong tawag doon, may parang entourage po, ano. So, is, kung halimbawa po, nakakuha po ako ng dalawa. Dalawa naman po ang ano, ang uh, ipin, eh, inano sa akin, ang na, maswerte rin naman po ako nakakuha ng kahit dalawa. Isa pong ano, isang kahoy at isang bato. So, ano na po, masaya na ako. Ngayon po, kung, kung yun, bato na yun, ipapa, ipapamigay ko sa iba na may ano, may abono, ay may, ah, may donasyon po. May donasyon ano po. Tapos, ang ano po, ang uh, ang mangyayari po, ang mangyayari po nung donasyon na yon, so sasabihin natin, ilalagay ko po five thousand ang donasyon. Kasi yun po ang gastos ko. So, eh, hindi po ano, hindi po binabayaran ang mutya. Ang, ang inaano po yung gastos. So, kaya po, nung panahon po, ang mga ano, ang mga, ang mga anting-anting agimat, ano po, madaling hanapin kasi ang tao po noon hindi pa nga mga pilosopo, ano, hindi pa mailag ang mga mga taong hindi nakikita. Ang Mother Nature, galante pa. Pero ngayon po na ano, na marami na pong pilosopo, kaya ano na, maila, maila, anong tawag doon, yung ano na, yung very maiilag na po yung ano, yung uh, mutya. Kaya bibihira na lang po yung binibigyan.
Talagang pag, pinaghihirapan na po na ng, ng mga antingero-antingera ang paghahanap. Kaya wag naman po kayong ano, masyadong masakit magsalita po, tabi-tabi po. Wag naman po kayo masakit magsalita sa mga ano, mga naghahanap ng anting-anting. Tapos kung yun po ay i, uh, ano, i, uh, babahagi sa inyo, hindi po dahil sa may presyo yun. Dahil po yun ang kung ano, yun po ang gastos na ginawa nila or yun po yung pagod. Kasi hindi naman po na halimbawa pupunta ako doon sa bundok ng uh, Mount Banahaw, ganun po ano, tapos punta ako doon, makakakuha ako ng isandaan na agimat. Opo, makakakuha ako, ibabayaran ko naman, bibilhin ko naman po yun, di ba? Kung yun ang gagawin ko. So, hindi naman po na ano na yung bibilhin ko tapos ipapamigay ko din po naman kasi kailangan ko din po naman yun, di ba? Halimbawa po, pumunta ako ng Mount Banahaw tapos makakakuha lang naman po ako niyan siguro isa o dalawa, mga lima siguro kung ipabibigay po sa akin ng kusa na ano talaga yung kung, kung nararapat ako ng makatanggap ng araw na yun. Kasi hindi po lahat ng araw na naghahanap ng agimat nakakakuha po. Hindi po ganun. Um, kaya po, wag naman pong masyadong ano, masakit magsalita kasi um, sa aming pong ano, sa aming mga antingero-antingera, tulad po ako, mahilig ako magkolekta, kaya po ako matyaga na masyado. So, ano po, nabiyahe pa ako ng ibang nasyon para maano yung culture nila, malaman kung papaano ang culture po ng iba, ang paniniwala ng mga, kung papaano nila gamitin ang agimat nila, yung ganun po ano. So, pero po kung ako namamahagi, hindi po ano, hindi, hindi ko pinapabayaran sa inyo, bigay ko po yun. Pero ngayon po, gusto ko rin naman na ano, kayo na lang ang magbayad ng shipping po kasi may ano, may kamahalan din naman na po ang ano, ang shipping. So yun na lang po ang hinihingi ko ano. So anyway po, um, peace to all po na antingero-antingera at sa mga naniniwala po, um, please like and subscribe. And uh, ito po, ano na, um, good, ano na po ngayon, um, uh, Lunes Santo na po dito sa, ano, sa Canada. Kaya naligo na po ako. Tapos uh, masusunod po <laughs> itong paligo ko sa ano na, sa hmm, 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 hindi ko pa mag-ano, hindi ko magbabanggit kung kailan. So anyway po, um, Um, uh, ngayon po umpisa na po ang ano, ang uh, ang ano ang ritual po. So sa loob po ng ano, sa loob ng uh, Holy Week, the whole Holy Week po, uh, ritual po ang gaw- ginagawa ko. Tapos alam ko naman na yung mga kaantingero, antingera ko dyan, ganun din po. So, um, good luck po sa ating lahat at uh, sana marami tayong agimat na makuha. Ah, sige po, bye for now.